At napaganda natin ang buhay ng ating mga kababayan na magkaroon uli ng trabaho ang mga Pilipino, na magkapera uli sa kanilang bulsa, na mapakain ang kanilang mga pamilya, mapag-aral ang kanilang mga anak, at higit sa lahat, magkaroon ng pag-asa na ang kinabukasan ay magiging mas maliwanag at mas maganda kaysa sa nakaraan na 2 taon. Kapag po ating nagawa yan at naayos natin ang mga problema dahil tayo ay nagkaisa at marami tayong nagtatrabaho para sa pagpaganda ng ating bansa at ng buhay ng mga Pilipino, anong mangyayari po sa Pilipinas? Sama-sama po tayong babangon muli. Maraming maraming salamat po. Diyos ti agngina kadakayo amin. Agbiag ti Kalinga! Agbiag ti Pilipinas! Diyos ti agngina kadakayo amin. Diyos ti agngina.
Okay. Ah. Ah. Okay! BBM! Mabuhay! Ang Kalinga! Bongbong Sara! Okay! Ano sa tayo po? Limitado ti oras. Ket no kayat tayo magpapicture ka na.
Yaman, masurot ti protocol. Kakabsat, ken gagayyem, Apo.
BBM, I love you! BBM! BBM! Papa BBM! Papa! Daddy! Daddy!